Panginoon kong Jesus, ang unang dakila, humingi ako ng basbas sa iyo, ng sa ito, mga demonyo, na gumagambala sa babae ito. Charlie Francis.
Hindi po namin, ano, hindi naman po kasi nagpo-contact.
Hindi, ibig ko sabihin, ako, na-detect ko na. Kumbaga, nabanggit ko sa'yo, dalawa. Yung isa, kilalang kilala niya. Yung isa, taga rito sa Pinas. Binayaran niya para kulamin. Ano po? Ngayon, hindi natin maano sa video call, gagawa ko na lang ng paraan. Pero may ibibigay akong aanib, may padala nyo na lang sa kanila, sa kanya. No? Sandal po kayo doon, ma'am. Sabihin mo kung hindi mo kaya, ma'am, ha? Kasi ayoko rin may mangyari sa'yo. Di, diyan ka na lang. Pa dito. Sandal lang po, sandal lang. Pangalan ng pasyente?
Lucky Ellie Dizon.
Sa'yo muna to, anong pangalan mo, ma'am?
Leslie Dayan.
Leslie, may palipadangin ka ha.
Para po
Nakita ko na ako sa'yo. Ibig sabihin, wala kang sakit doktor. Ito sakit doktor. Ito po, engkanto. Wala rin ako makita. Pero ito, kulam, barang, palipadangin. May nakikita ko sa'yo. Hindi tayo pwede magsimula hanggat hindi natatanggal yung sa'yo. Kasi sa'yo ko ipapa-enter yung umaano doon sa pasyente. Na? Ulitin ko ha, ito sakit doktor. Pikit. Wala. Wala. Alam mo, dinidinan ko. Pinipiga ko. Walang sakit. O, ito naman po yung engkanto. Ayan, dalawang daliri lang, pikit. Wala. Didinan ko po ah. <clears throat> Wala pa rin. O, ito naman po yung palipadangin. May nakikita po ko babae. Pikit. O. Sakit. Ulitin ko ha, sakit doktor po ito. Tingnan mo bago ka pumikit. Tingnan mo muna maigi. Dalawang daliri lang, ma'am. Pikit. Wala. Didinan ko ha, pipigayin ko. <clears throat> Wala. Alam mo, pinipiga ko. Okay. Ibig sabihin po, wala talagang sakit doktor sa'yo, no? Engkanto. O, dalawang daliri lang ulit bago ka pumikit. Ayan po. Pikit. O. Wala. Didinan ko. Wala. Okay, wala po, no? Pero bakit dito may palipadangin? Dalawang daliri lang po. Hindi ko napipigain, ma'am. Pikit.
Nagmumulat ka eh, pikit lang. Sabi mo kung kaya ma'am, kung hindi, gagawin natin, gagawa ko paraan, ha? Sakit. Palitan natin ng bond paper. Final na ho tayo. Ma'am, tingnan mo muna to. Ayan po ah. Ayan po. Pisilin ko ha. Yupi. Yupi. Kaysa dito, pwede mo sabihin sa akin, matigas. Tama. O, dito tayo. Sa'yo muna to ah. Sa doktor to. Pikit. Ah. Wala. Wala, ma'am. Engkanto. Wala, ma'am. Ah. Wala rin. Palipadangin. Kaya mo, ma'am, hindi. Tapatan na tayo. Nagmumulat ka kasi. Kaya mo, hindi. Sabihin mo na lang. Tatapusin ko na. Hindi.
Masakit.
Kaya nga hindi.
Paano kung hindi?
Tatapusin ko na lang. Sa'yo pa lang to. Wala pa yung sa pasyente eh. Kasi hindi makaka-enter, ma'am, kung hindi mo kaya. Mamaya may mangyari pa sa'yo, ma'am. Ayoko may mangyari din sa'yo. Kasi magko-conflict yung puso mo dyan. Kaya sa'yo manggagaling. Hindi, kumbaga yung decision mo, igagalang ko. Hindi mo kaya eh.
Nag-iiction ko na.
Kaya nga. Kasi ma'am, ito lang ano ko sa'yo. Papel na to, ma'am eh. Kaya ma'am. Dito pwede mo pa sabihin sa akin eh. Apo, kaya masakit. Mas matigas eh. Bakit dito? Ayan lang oh. Tatapusin ko na lang. Sa'yo pa lang to, ma'am. Wala pa yung sa talagang pasyente na pinapagamot mo sa akin. Oh. Ayun oh. Pikit. Oh. Hindi mo kakayanin, ma'am eh. Mamaya may mapano ka pa eh. Tapusin ko na lang.
Okay.
Okay? O, pikit. Sa Torare, pikit. Sa Torare po. Tenet, Opera, Rotas. Yung tubig paabot. <clears throat> Ma'am, iipitan kita, tinan mo, kahit anong tinding diin ko, wala na. Pikit ka. Ah, inom ka.
Konti lang.
Kahit kunti lang. Baka pag-uwi mo, mano yung puso mo eh. Tinan mo, ma'am, ha. Ito yung inipit ko sa'yo. Tama? Oh. Kukuha tayo ng bago.
Oh, ma'am. Kahit anong diin ko nito, wala na. Oh, mama, oh. Pisilin mo nga. Lambot. Tama, malambot. Sa'yo nang galing nga, malambot. O, ito yung palipadangin. Pikit. Oh. Ma'am, wala. Didinan ko ha. Ha? <clears throat> Wala na. Pero kanina, bakit isang ganong?
Sobrang
Mulat ka. Mulat ka. Kanina isang ganong ko lang. O ngayon, didinan ko. Baki excuse ma'am. <clears throat> Wala na, di ba? Ibig sabihin, tinanggal ko na. Paano yung pasyente? Hindi mo kakayanin. Wala ba pwede ipitan dito? Rap. Wala ibang pwede ipitan dito?
Ako lang po yung kapatid, tapos tatay. Pero si tatay din po
Tatay, may kulam din yan eh. Tatlo po. Dalawang lalaki sa babae. Ano na lang, ikaw na lang. Ay, ikaw na lang. Ready mo yung bote dito. Oh, ito po ah. Oh, wala na sa'yo, tama. Oh, ulitin ko ah. Sa doktor.
Kailangan ko nakapikit ulit. Hindi.
Oh, wala. Engkanto. Sa'yo ito ah, sa'yo ito. Mm. Mm. Wala. Kulam, barang, palipadangin. Oh, wala. Oh, ito yung sa pasyente. Ano pangalan ng pasyente?
Lucky Eli.
Lucky Eli.
Okay. Ito po ah. Para pakita ko lang sa inyo. Ito po. Bago to ha, mama. Hmm. Sa pangalan niya ulit?
Lucky Eli Bisco.
Oh, sa doktor. Pag ito sumakit, may sakit doktor siya. Wala akong makita na. Oh, pikit. Oh. Wala. Engkanto, wala din na makita. Oh, wala. Oh, ito yung kulam. Sa kanya, sasakit na to sa'yo. Ayan oh. Kaya hindi.
<laughs> Sakit po.
Hindi mo kaya. Hindi kaya. Wala iba tayo pag ano nito. Ano, gulong na lang natin. Hindi natin makakausap. Pikit. Panginoong Kristo, sa aking mga dakila, mingan na basbasayan na ikulong kong gumagambala sa pasyente. San Ipretris, Akmek.
Sara mo. Tubig ulit. Tapos ganito gawin mo. May karga kang pantubig, di ba? Ikaw na lang magkarga doon sa video call na gagawin ninyo. Kayo na lang makipag-video call, ikaw na lang. Inom po. Inom po. Sa akin, sa pinapano tong si tatay, oh.
Ayun.
Oo. Tapos ipaliwanag mo na lang yan, ha.
Okay po.
Tapos ito, inumin ni tatay, tsaka ni madam, ha. Shout out sa lahat. Ito si ang Team Apo ay nasa Dao. Ayan po, napakadilim pa, oh. Alas 2:30 nang gagamot ang Team Apo at kasama ko si Brother Rap. Brother Rap!
Hello po, ate. Pag ito po sumakit, may sakit doktor po kayo, tay. Pikit. Minute. Masakit. Wala. Idinan ko tayo, ha. Wala. Mga elemento. Mga laman lupa. Minute. Sumasakit. Wala. Relax lang tayo. Dinan ko, ha. Wala po. Wala. Wala. Ang sakit. Kulam. Sakit po. Minute. Tay. Minute. May konti. Papalitan natin papel tayo. Mulat tayo, mulat. Papel. Start tayo. Ano na sa lahat tayo, hindi ako magpapagaling sa inyo, ating ama. Start tayo tayo, ha. Pikit lang po. Ito, papel na po ito. Mulat muna kayo tayo. Kagaya po kaya po. Wala pong nilagay na matigas. Iipit ko po dito. Start po tayo tayo, ha. Pikit lang po. Sator Arepo, Tenet Opera Rotas. Kung sino man gumagabala kay tatay, mag-usap tayo sa spiritual ng Diyos. Diyos ng lahat, Diyos ng kinakatakutan sa impyerno. Pactum, pigabit, pikatog. Puh! Tay, dalawang kamay pababa. Simula ulo. Dalawang kamay pababa. Simula ulo. Sige, baklas. Baklas. Exum. Puh! Baklasin mo tayo. Dalawang ulo, bababa. Yan, dalawa. Dalawa, pababa. Pababa. Wag mo mulat tayo. Wag mo mulat. Wag mo mulat. Wag mo. Sige. Ah, ganyan po. Baklas na lang. Baklas. Matam. Puh! Yan, sige, baklas, baklas, baklas tayo. Ganyan tayo. Ganun tayo. Tapon mo tayo. Simula sa ulo. Simula sa ulo. Ayan. Exum. Puh! Minute na. Ay, oh, sige, sige, baklas pa, baklas. Sige, baklas pa tayo, baklas. Sige, baklas. Sige, baklas pa. Lahat naman sakit sa iyo.
Alimatam. Puh! Sige, baklas pa, baklas. Sige, sige, baklas. Sige, hindi makakapasok eh. Sige, sige tay. Sige pa, baklas. Bato. Puh! Sige, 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 baklas, baklas. Baklas. Sige tay, yung lahat naman sasakit sa'yo. Sige, lahat naman sasakit tay. Paktum! Puh! Kaya minute tay, minute. Sige, masakit. Sige, sige, sige lang, sige lang. Alimatam. Puh! Sige. Ibaklasin natin yan tay. Sige, baklas pa, baklas pa. Kulam eh, isang buong pamilya kasi kayo. Sige po. Sige pa, tay. Sige, sige, sige pa. Sumasakit pa tay, sumasakit pa. O, sige, sige, sige lang, sige lang. Sige lang. Sa ulo, sa ulo, simula sa ulo. Sige, sige, sige. Alimatam. Puh! Masakit pa tayo, sumasakit pa.
Oo, masakit po.
Sige, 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 sige. Baklas, baklas, baklas. Sige. Sige, sige, sige pa tayo. Sige pa, sige pa. Sige, sige pa, sige pa. Masakit pa, masakit pa. Minute pa.
Lagyan na lang.
Oh, sige, sige. Panginoon Jesus, sa aking amang dakila, humingi pa ko sa inyong basbas na ibalik ang gumagawa na kay tatay at patayin ang mangkukulam. San Ipratris, Akmek, Puh! Atas! Kaya mulat tay. Mulat, mulat tay. Oh, inom kang tubig tay. Tay, inom kang tubig. Tapos ipitan ulit kita. Ipitan ulit kita dito tay. Ulit. Sakit doktor ulit. Pikit lang tay, pikit. Wala talaga. Walang init, walang sakit. Tinang ka. Wala.
Wala, wala.
Elemento, mga laman lupa. Wala. Dinan ka. <clears throat> Wala. Yung kanina, kulam, barang palipadangin.
Minute pa.
Wala na.
Di na ka ah. Ayan natin. Ayan, tay, wala.
Wala, wala.
Ah, wala na. Sige po, tay.
Okay na.
Okay na po.
Eh, thank you.
Tay, yung tubig ito, tay, ah. <coughs> Wag ito papaubusan. Ha? Kung pagdating ng kalahati. Mamaya. Ayan, at shoutout po ulit sa buong team Apo. At nandito kasama ko ngayon si Apo Chalyn. At ito, shoutout nga pala kay Robin Capistrano, hindi nakasama, at kay Boss Harley. Ayan po, ayan. Ayan, muli, ito ang team Apo, Apo Eric, Apo Chalyn.